Iyon, kahapon nga ay gumawa kami nare. Ang tawag namin nare sa Batangas ay PININDOT. Ay hindi ko lang alam kung anong tawag sa inyo nare. At bago nga naluto iyon ay nagpunta muna kami din ay sa kabayanan. Gawa ng kami bumili na rin saging na saba. At saka aring glutinous flour. At pagkakuha namin noon ay kami bumalik na uli. At yan, nakumpleto na namin ang mga sangkap na aming gagamitin. Ang unang gagawin ay kukuha ng kaserola. Tayo magluluto ng sago din eh, kaya lalagyan natin ng 6 na tasang tubig. Tapos ay bibitbitin papunta din sa kalan at ating pakukuluin bago ilagay ang sago. Para naman sa malagkit, kailangan natin ng 2 milyong glutinous flour at isang tasang tubig, kaso'y paunti-unti ang lagay. Hinalo ko lang gamit aring panandok ng kanin. Uho, dapat ay nakanguso din eh para talagang sumarap. Nung naubos na nga ang tubig, ay hinalo ko lang ng kaunti tapos ay kinamay ko na. Ginamit ko lang yung aking pangatlong kamay at kinulang pa ng kaunting tubig. Mamasahin nyo lang yan hanggang mabuo parang gayaan. At pagka yan na smooth na, ay ayos na yan. Nabulak na nga yung ating tubig kaya ilalagay ko na aring mga sago. Aring mga nasa 359 piraso. Hinalo ko lang bago ko tinakpan. Atin ang bibilugin aring mga PININDOT. Kumurit lang ako ng isa tapos ay binilog ng pagarne. Pagkatapos ay pipindutin para talaga maging PININDOT. Tinatansya ko na lang kung gaano kalalaki ang mga aray. Kailangan din pala medyo pipisil-pisilin bago bilugin para hindi baga madurog. Yan, bilangin nyo na lang kung nakailan ako. Madali lang naman gawin aray basta magaling kayo mambilog. At para naman sa mga pansahog, ay naggayat lang ako din eh ng kamote. Isang pirasong malaking kamote ang ginamit ko. Pagkatapos sa kamote ay din naman tayo sa saging na saba. Saging na saba dapat ang gagamitin nyo ha para masarap. Ginayat ko lang ang mga aray ng garne kalalaki. At aray na ang salarin kung bakit nakapagawa na ray. Yung aming tirang hinog na langka nung isang araw. Hihimayin ko lang at tatanggalin yung pinakalaman. At yung mga buto ay itatabi at masarap yung ilaga. At pagkahimay nga ng mga langka ay atin lang gagayatay ng pagarnay. Medyo niliitan ko na para madamay. At iyan, ready na ang ating mga pansahog na paggagayat na. At talagang nakakupit pa ng isa eh. Gamit uli aring kaserola. Maglalagay lang ako ng coconut milk o gata. Ari tatlong lata laang o limang tasa ng gata. Naglagay din ako ng isang tasang tubig at mga 7,637 asukal na puti. Ari nga pala nasa medium heat laang. Gamit aring spatula ay hinalo ko hanggang matunaw ang asukal bago ko tinakluban. At pag nagbubula ka ng garne aring gata, ilalagay na natin aring kamote. Kasama din niyan ay aring saging na saba. Hinalo ko lang ng bahagya bago ko na ulit tinakpan. At pagkalipas naman ng mga 6 hanggang 8 minuto ay binuksan ko na uli. Hahaluin lang ng kaunti tapos ay ilalagay na aring mga binilog na PININDOT. Isa-isa lang natin ilalagay yan para hindi magdikit-dikit. Sakto naman at may hawakan na mga PININDOT. At pag nailagay ng lahat ay hahaluin lang ng dahan-dahan bago ulit tatakpan.
At pagkalipas ng mga 8 hanggang 10 minuto at nag-angatan na yung mga PININDOT, ilalagay na natin aring mga hinog na langka. Isasabay na din natin aring ating nilutong sago. Hindi pa fully cook yan, gawa ng di pa natin tatapusin. Hahaluin lang yan hanggang magsama-sama na sila, sabay tatakpan na uli. At nung nabulak na uli, ay naglagay lang kami na ring buko pandan food flavoring. Naglagay lang ako ng kaunti. Kaso sabi ni Mrs. ay damihan ko daw para lumasa. Ay di yan, dinagdagan pa niya. Hahalu-haluin laang at arin ang huling takip. Yan, luto na ho ang ating PININDOT. Bilo-bilo o kung ano man tawag sa inyo. Ay, kita nyo ga yan, kalalaki ng mga PININDOT at saka sago. Kadami pang lahok kaya naman talagang nakakatakam. Ay siya, ako'y tatakal na na makakain na. Dini sa ating katamtamang laking mangkok, ay maglalagay lang ako ng mga ilang sandok na rin PININDOT. Magkano na kaya aring garning kadamay? Tanda ko pa dati eh, pagka umaga, aring binibili ko sa bayan. Yung sukli sa mga pinamili ay di ibibili ko na rin. Ay siya, ay paano, titikman na namin na rin. Ay hihipit, talaga napakainit. Abay, masarap ang aming nagawang aray. Pwede nang idayo ay, wag lang lalayaw.
Sarap.
No, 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 no.
Aray.
Yummy.
Tingin naman yan.
<laughs> At iyaw, nanghingi na nga ang bata. Maraming maraming salamat ho sa inyong palaging panunood. Ay huwag nyo din kakalimutan mag-like, share, comment at follow na rin. Maraming salamat. Shout out kay Reniel Francia Barantes ng Papua New Guinea, kay JRB, at kay Leonard Abuat from Palawan. Maraming salamat, mga idol, at ingat kayo palagi.